Talaga guys, kumikislap na yung aming ano. Kuti kuti tap, kumiyo kuslip, kuslip. <laughs> ano kuslip kuslip? kislap kislap pala. Ano ba yan? Nabubulol naman ako oy. Bumoguti, <laughs> seryoso kayo guys oh eh. maganda rin siya sa order hindi nang wala sa oras guys may map party sa Jollibee dito man sa Jollibee papiliin na kami na burger ba lang kami na burger yun yung hakuna namin guys

Sinabot uh, dinner kami sa job <laughs> guys, kung na scam kami sa border <laughs> kasi mga makala po kasi mga mga rồi là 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 làm miệng về. vậy? Làm cái gì? Làm ăn